Karating ko lang, galing naghanap ng ano, fuse box, saka electrical tape. Biglang di umandar yung ano guys, NMAX ko. No, may naputol na wire. Papunta doon sa ano, connection sa positive. Nawalan siya ng positive mga lods. Kaya naglakad ako doon papuntang shop para i-ano ko, gagawin ko yung NMAX ko. Ang hirap mga lods. So mamaya pakita ko sa inyo kung paano paandarin yung NMAX, no, kapag hindi na gumagana yung keyless knob niya. Kasi nagloloko yung keyless knob. Kasi wala nang ano, supply sa positive yung ignition niya mga lods. Kaya mamaya ito gamitin natin para i ano natin, no? I-connect natin to, no? Buti na lang electronics tayo. Yeah, mamaya. So, dahil mainit, maghubad tayo mga lods. Tara ko. Hirap maglakad-lakad. Kaya gamit na gamit talaga yung motor pagkadating sa mga ano, may lalakarin ka. Gamit na gamit yung motor mga lods, kaya ingatan lagi pag may motor ka. No? Kasi laking bagay talaga pag may motor ka. So yung motor natin, ayaw, nasira man yung ano, yung keyless knob niya, yung pagpipindutin mo yung susya niya, na si keyless kasi yun eh, pagpipindutin mo, pagpitik nun, may tumutunog tok, maganon, oo na yun siya. Ngayon, ang nangyari, hindi gumagana mga lods. Pinipindot-pindot ko, ayaw talaga gumana. No, so no choice ako. Kaya nag-search ako kung paano gawin yun, nagawa ko na. Mamaya pakita ko sa inyo. Alright. Ito na. Nasira siya. Ayusin natin saglit. Ito. Ayaw mo kasi umandar eh. Wala talaga oh. Ayaw talaga. Dapat magpitik siya tapos mag-on dyan oh. Wala talaga mga lods. Ayusin natin. Ayun, dahil dito gumagana yung ano natin, keyless knob natin. Oh. Hindi natin mabuksan tong ano, tong upuan natin. So, may binigay yung company na susi, no, para sa box. So, dito natin yung makikita mga lods, ano. Oh. Ito yung susian. Susian ng ano mga lods. No? Yan. Ito yung susian ng, ay, putik pa naman. Uy. Yung susian ng ano, ng box natin. Subukan natin. Ito yung susi niya mga lods. Hindi natin makita kasi. Yan. Ito yung susi niya sa box. Paano ba to? Ako. Kinalawang ng mga lods. Hindi nakapasok yung susi. Oh. Ako. Kaya dyan. Puno ng buhangin. Ba't pala nakataklob to? Uy, ako. Kinalawang na. Masusi pa kaya to? Kumain na ba ito ng tubig? Kaya tayo dyan. Oh, puno-puno ng putik. Ng lupa. Susi pa to? Yung susi ng box. Oh, ano mabuksan yung box? Ang problema, hindi mapasok. Ang punong-puno ng putik eh. Ayun. Yun. Problema baka mabali pa.
Maikot. Tayo dyan. Tayo maikot mga lods. Nilawang na. Wala nakatakip lagi. Wala. Yun mga lods, nabuksan din. <laughs> Nabuksan din yung box. Ang hirap. Nabuksan din natin. Ito pala yung sekretong susi ano. Yan. Sana pala nakatakip lagi yan. Wala, natanggal na oh. Ito pala nakatakip lagi yan. Takip natin. Ayan pa rin siya. Lagi pasukan ng putik. Natanong anak, Frank. Tanggalin natin tong ano na to, tornilyo na to. Tanggal natin. Yan. Tanggal na. Rin tatanggalin natin. Yan. Ito yung para sa battery. Right. Yan. Tapos ito. Dito tayo, kukunin natin itong ano na to, wire na to. I-jumper natin dito mga lods. No? Alright. Yan. Ito yung tinatawag na ano mga lods, oh. Y-connect. Oh. Ito yung tinatanggal para pag ano, hindi malubat agad. Tanggalin natin. Ano ba ito? Tigas ah. Tanggalin natin yung battery. Init. Yan. Tanggal na siya. Itong Y-connect, tanggalin natin. Ano nangyari ito? Ito daw yung mabilis makasira mga lods, kaya ang gagawin natin, ano, bunutin natin. Tanggalin natin. Ito daw yung madalas pag ano, mabilis malubat eh. Tanggalin na natin to. Ito yung sinasabi na Y-connect. Yan. Tanggalin natin mga lods. Alright, so ito naman, tabi natin yan. Ito naman yung tinatawag na, ito yung nagpapagana sa para na ito, sa susi natin mga lods, no? Ito yung nagpapagana. So kukuha lang tayo dito ng solid, ano, solid na red. At ikukunik natin, jumper natin dito sa positive. Alright, na.
So ang sabi, ito yung ano, solid na red, positive daw yan. Galing dun sa ignition, kaya yan yung putulin natin para jumperan natin sa positive para magkakaroon ng positive mga lods. Alright. So balatan muna natin to. Kung titingnan natin dito mga lods, wala namang ibang solid dito na kulay red, ito lang nag-iisa. Kasi yung ito na kulay red, may mga black siya eh, no? May kulay black siya. Ay, kita niyo may kulay black. Kaya itong kulay red nag-iisa, ito yung putulin natin dito. Para dito tayo magdugtong papunta dun sa positive. Ito na yung ano mga lods, fuse box, ano, fuse box natin. So yung isa nito, lalagay natin dito. Dudugtong natin dyan. Tapos yung isa, doon naman sa positive. Alright. Kahit itong ano, fuse box, bali-bali naman to eh. Kahit balik rin to, okay lang. No? So let's go. Gagawin natin to. Itong ano pala natin mga lods, no? Itong fuse natin, make sure na 10 amperes siya. Yan, 10 amperes. Yan, kukunin natin yung isa dito. Tapos ito namang isa, doon naman sa kabila sa positive. No? Alright. So let's go. Ito na mga lods yung nagawa natin ano. Yan, ginamper natin dyan. Eh wala tayong red na ano eh. Kulay red na wire eh. Yan, kahit na purple yan, okay na yan, violet. So kinonek natin yan sa positive. Tapos yung kulay red kanina, kinonek rin natin dito, no? Para sa ano niya, susian ano. Ayan. So try natin kung pipitik ba. Ayun, pumitik na mga lods. Ayun, pumukas na. Alright. So yan. Pandarin natin. Ayun, gumana na siya. So ganun lang pala kasimple, no? So naka DIY rin tayo mga lods para umandar yung motor natin ano. Ayan. So kuha rin tayo ng Technics mga lods para mapaandar natin yung motor natin ano. Alright. Thank you, thank you. So kanina mga lods, grabing hindi na gumagana yung motor natin. No? DIY natin ngayon. Panda rin na, umandar din siya mga lods. Ano? Pailaw na siya. Umandar na siya. Alas 3 na, wala pa tayong tanghalian dahil namroblema nga tayo mga lods. So paano natin mapaandar yung motor natin? So ito mga lods, wakas, andar na. No? DIY rin natin. So kanina, namroblema ako kasi sabi kasi mga nasa 14,000 daw tong ano, itong ganito mga lods, oh. No? Para siyang computer box. Pero hindi siya computer box. May tawag nito, nakalimutan ko lang. No? Ito mga lods, oh. Kita nyo? Yan. So nasa 14K daw yan kung orderin. So para makamura tayo, so DIY na lang natin mga lods, no? Jinumper natin yung positive para magkakaroon ng positive dito sa ano na to. Ha?
Okay, ayun. Andar ang motor natin sa wakas. Alright. Mga lods, na-jumper na natin yung ano, fuse na 10 amperes. 10 ampere natin dito sa positive going to yan. So, smoke. Ito na. Andar na yan. Ayun oh, magitik na oh. Ayun oh, bumuhay na oh. Oh. Andar na natin mga lods. Ayun, gumagana na si NMAX. Alright. Sa wakas, hindi tayo napagpirahan ng mga mekaniko. <laughs> Kung nagkataon mga lods, kalasin nila tong cover lahat niyan. Hanggang dito sa dulo, no? Makakabayad ka pa ng labor yan, no? O sabihin nila, bilhan ng bagong battery, no? Baka lubat na, ayan. Tapos sabihin naman nila, bilhan ng bagong battery yung remote para gumana. Dito mga lods, no? Paandar natin na wala nang makikita nyo. Hindi na tayo gumastos ng battery, hindi na tayo gumastos ng remote. Ayan, nakatipid tayo mga lods, ano? Ganun lang yung mga technique mga lods, para hindi tayo malakihan sa bayad. Alright. So sa mga magtatanong dyan, walang problema dyan. Kung magkakaganito rin yung motor niyo, ako bahala dyan. Alright, let's go. Marami pa tayong gagawin sa tindahan. Mandar na siya sa wakas. Mandar na si NMAX. Naka-DIY tayo ngayon. Alright, let's go.